Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Ito na nga mga kaibigan. Quadro Alas ang angas ng Pinas mga kaibigan. Pinag-aagawan! Pinag-aagawan ng mga promoters. Ah, isa na dyan ang Golden Boy, Top Rank ni Lolo Bob Arum, at saka mga kapatid, ang sikat na boxing promoter ng Saudi Arabia. May mga haka-haka itong mga vlogger ni Quadro Alas. Nakukunin din ito ng Saudi promoter mga kaibigan, Turki Al-Sheikh. Pero mayroong post uh, sa Quadro Alas, it's my boy. Nakukunin na daw sila or ituloy na nila ang Golden Boy. So ganyan kaangas mga kaibigan. Ang Quadro Alas ang tanging tatalo kay Inoue after one year mga kaibigan. Dahil suspended ito sa Japan for one year mga kapatid. Well, walang problema kahit may mga haka-haka na ito ay bibitawan ng kanyang promoter na si Masayuki Ito mga kaibigan. Ang daming nag-agawan sa angas ng Pinas. Well, magandang motivation ito at magandang balita ito sa mga fanatics ni Quadro Alas mga kaibigan. Pero sa mga haters, sa mga critics, duda sila sa mga update na to mga kaibigan. Well, ang payo ko sa inyo, hintayin nyo ang official announcement. Kung solid Quadro Alas fans ka, enjoy mo ang mga update ng mga Quadro Alas vloggers mga kaibigan. So thank you so much and huwag masyadong umasa mga kapatid. Dahil ang pag-abang-abang ay nandyan lang yan. Thank you so much. Bye-bye.